Kapag student driver ang dala ko, student permit ang dala ko, ano dapat ang kasama ko? Mali. Sabi sa batas, duly licensed driver. Hindi sinabing professional. Duly licensed driver. Ibig sabihin, <clears throat> yung kotse ko halimbawa, adventure, private vehicle. Ako, non-proof. Bakit? Hindi kailangan professional driver's license kapag ang ginagamit na sasakyan ay non-proof. So kung minamaneho ko yung aking adventure, pribadong sasakyan, <clears throat> hindi ko kailangan professional driver's license. Kailangan ko non-proof. Tayo ka, bro. Ito naman kapatid ko, halimbawa, may student permit. Sabi niya, "Kuya, may student permit." Ah, ganun ba? O sige, ikaw magmaneho dito. Hindi kami pwedeng hulihin ng enforcer. Bakit? Private ang dalang sasakyan. Ako ay non-professional driver. Student permit siya. Ba't mo ko hulihin? Ay sir, sabi sa ano, kailangan professional, magbasa ka nga. Sinasabi, duly licensed driver, may lisensya ako, bro. Private ang dala ko. Ha? Magbasa ka, ha? Marami rin sa LTO, hindi alam yan. Professional daw. No. Magbasa ka. Huwag kang nagpapadala sa kwento. Mag-Google kayo. Student permit. Click nyo. Makikita nyo doon. Accompanied by a duly licensed driver. Hindi sinabing professional. Ah? So,